Yung mga vlogger na tipong binabayaran para lang makasira. <clears throat> Para si para sirain lang si ano Marcos. At yung mga didi, didilis, gumagamit pa ng bata para magsalita sa harap-harapan. Bata, isipin nyo mga ka-idol ha, bata, bawal pa sa mga ralista niyan. Underage, dapat alam sa mga alam sa mga ano yan, sa parents niya. Dapat pinapahinto yan sa parents niya. Bata pinapasalita sa ano ralista. Bawal yan mga ka-idol. Tutoy pa yan. Kawawa yan kung magkagulo dyan. Yan ang gawain sa mga D D L S. Sa mga supporters ni ano, Duterte. Yan ang gawain. Pati bata dinadamay nila. Dapat ihinto yan kung sino mang mama at papa dyan. Mga, mga gunggong kayo, no? Mga wala kayong utak. Papayag lang sila na magrisgrasya yung anak nila. Ha? Mga gunggong kayo, mga tambaluslos kayo, no? Mga tambaluslos kayo. Mga didilis kayo. Ha? Kasi may pain. Bakit? Magkano yung pain? Tag two hundred. Ha? Masaya na kayo dyan. Masaktan lang kayo dyan. <laughs> Mapasma pa kayo. <laughs> Doon kayo pa sa bahay. Walang gulo. Magsaing na lang kayo sa bahay. Ha? Wala kayong pabili ng ulam. Di maghanap kayo. Yung hinahanap nyo, yung paninira lang yan eh. Magkapira kayo, tag two hundred, pero maninira kayo ng tao. <laughs> Walang kwenta talaga. <laughs> Mga bugok. <laughs> Mga bugok. <laughs> Yung mga vlogger naman dyan, ah, medyo malaki-laki yung bayad nila. Tag five thousand. O, kaya mag, mag tuloy-tuloy yung paninira nila. Ah, tag five thousand. Ewan ko kung araw-araw ba yan five thousand. <laughs> Para sisirain lang si Marcos. Araw-araw siguro yung five thousand nila. Eh, mga bugok to, mga bugok talaga to mga vlogger na to, no? Ah, tatanggap ng pira, tapos maninira, okay na siguro nila. Ha? Eh, tapos yung alam na yung mga pangalan nila. Paano kung mabagsak yung sinusuportahan nila? <laughs> Mga bugok talaga kayo, no? Wala talaga kayo, mga bugok talaga kayo, no?
Kung saan yung, para, para kayong isda, yung mga D D S, parang isda, kung saan yung pain, doon sila sumisisid. Nandun yung pain eh. Nandun, kakainin yung pain nila doon. Nag two hundred, ayan, masaya na sila dyan, two hundred. Bugok kayo, no? Mga, ihinto nyo na yan. Mga bugok kayo. Ah, mga tambaluslos kayo, no? Mga gunggong, mga gunggong kayo.